Ang pamilyang Katoliko ngayon ay kinakaharap ang sari-saring pagsalakay at pagsubok ng kasamaan sa lahat ng dako sa ating panahon, na tila kakailanganin nito mismo ng pagbisita ni Kristo sa kanilang sariling tahanan upang maibsan ang mga pinsala dala ng mga ito. Nandyan ang panganib ng imoralidad, diborsyo, droga, krimen, pang-aabuso, uh, ang ideolohiya ng uh, kilusang L G B T at iba pa na inilalagay sa alanganin ang kapakanan ng ating pamilya at kalusugan ng ating buhay espiritual. Upang malabanan at puksain ang mga nakaindang panganib na ito, may isang debosyon na nararapat nating pagyamanin at ito ay ang debosyon sa Sagradong Puso ni Hesus at ang pagsasagawa ng pagluluklok ng kanyang Sagradong Puso sa ating tahanan na tinatawag na enthronement sa Ingles. Nangangahulugan na inilalagay natin si Jesus sa trono bilang hari ng ating tahanan upang makamtan natin ang kanyang proteksyon at patnubay. Ito ang paksang aking tatalakayin ngayong araw. Kung inyong matatandaan, ang paboritong panalangin ni Padre Pio ay ang nobena sa Sagradong Puso ni Hesus. Kaya subaybayan at panoorin upang tuklasin at alamin kung ano at papaano gawin ang pagluluklok na ito ng Sagradong Puso ni Hesus sa ating tahanan. Manatiling nakatutok. Nang magpakita si Jesus noong ikalabing pitong siglo noong dekada pitumpu or sixteen seventies kay Santa Margarita Maria Alacoque, isang madre na Pranses na ipinagdiwang ng simbahan ang kanyang pista nitong nakaraang ika, ikalabing anim ng Oktubre. Nangako si Jesus ng walang hanggang kaligtasan sa mga tatanggap ng banal na komunyon sa siyam na magkasunod na unang uh, Biyernes bilang parangal sa kanyang uh, Sagradong Puso, ang First Friday Devotion. Inihayag din ng ating Panginoon na saan man malantad ang imahe ng kanyang Sagradong Puso at uh, bigyang ng bukod tanging karangalan ito, ang mga dakilang pagpapala at biyaya ay sasagana at ang mga tahanan na inilaan sa kanyang Sagradong Puso ay magsisilbing palatandaan ng pananampalataya ng mga pamilya sa kanyang buhay na presensya sa simbahan. Ang pagtatalagang ito o home enthronement ay binasbasan ni Papa San Pio Decimo o Saint Pius the Tenth at sa labing dalawang pangako ng Sagradong Puso ni Jesus or yung twelve Promises of the Sacred Heart, inihayag ni Jesus ang lawak ng kanyang nag-aapoy na pagmamahal sa atin. Isa sa mga pangako ay ang sumusunod: pagpapalain ko ang bawat lugar kung saan ang imahe ng aking Sagradong Puso ay nakalantad at pinaparangalan.
Ang pangakong iyon ay nagbibigay inspirasyon sa ating debosyon para sa pagluluklok ng Sagradong Puso or Sacred Heart Enthronement sa mga tahanan. Ang pagsasagawa ng uh, nito ay isang espiritual na tradisyon na nagsasangkot ng pag-aalay uh, ng tahanan o pamilya sa Sagradong Puso ni Hesus. Ang debosyon sa Sagradong Puso ni Hesus ay nagmula noong ikalabing pitong siglo sa pamamagitan ng mga aparisyon kay Santa Margarita Maria Alacoque. Sa pakikipag-usap na ng Banal na Madre, pinangako ni Jesus ang kapayapaan sa inyong mga pamilya, kaginhawahan sa inyong mga gawain, at ang pagpapala ng langit sa lahat ng gawain, kaaliwan mula sa langit at kanlungan sa buhay at sa oras ng kamatayan. Lahat ng iyon at higit pa para lamang sa pagluluklok kay Kristo bilang hari ng tahanan. Ang formal na seremonya ng pagluluklok ay formal na isinagawa noong unang bahagi ng ikadalawampung siglo ni Padre Mateo Crowley Bovi, isang pari ng uh, Congregation of the Sacred Hearts of Jesus and Mary. Dahil sa kanya, libo-libong tahanan ng mga Katoliko ang makatatanggap ng mga pambihirang pagpapala mula sa Sagradong Puso. Ang pagluluklok ay isang paraan upang italaga ang tahanan o pamilya ng isang tao sa Sagradong Puso na ginagawang hari si Jesus ng tahanan at pamilya. Ang pagsasanay na ito ay naglalayong palakasin ang mga buklod ng pamilya, itaguyod ang espiritual na paglago at magdala ng kapayapaan at proteksyon sa sambahayan. Ang seremonya ng pagluluklok o enthronement ay karaniwang kinabibilangan ng isang uh, serye ng mga panalangin, pagbabasa at pagbabasbas na pinangungunahan ng isang pari o pinuno ng sambahayan. Isang binasbasang imahe ng Sagradong Puso ang inilalagay sa isang kilalang lugar na sumisimbolo sa presensya at paghahari ni Jesus sa tahanan. Ang seremonya ng pagluluklok ay nakatuon sa pamilyar na imahe ng Sagradong Puso ni Jesus, yung dumudugo mula sa bukas na mga sugat at nag-aalab sa pag-ibig. Ang isang serye ng mga panalangin at pagbabasa ay pinamumunuan ng isang pari o pinuno ng sambahayan at ang uh, imahen ay binabasbasan at isinasabit sa isang kilalang lugar. Ang imahe ay nagiging isang pang-araw-araw na paalala para sa pamilya na sa pagsasabuhay ng ating pagmamahal sa isa't isa at maaari tayong gumawa ng kabayaran para sa mga kasalanan at kawalan ng pasasalamat ng mundo.
Ito ay hindi lamang isang seremonya ng pagsasabit ng larawan o paglalagay ng estatwa. Sa katunayan, ang seremonya ay simula pa lamang. Sa formal na pagkilala kay Kristo bilang Panginoon ng pamilya, inilalagay ng Ama ng kanyang sariling autoridad sa paglilingkod kay Kristo. Nangangako rin ang pamilya na mamumuhay ng tulad ni Kristo, bubuo ng Kristiyanong birtud sa tahanan, hindi makikipagkompromiso sa diwa ng sekularismo at lilinangin ang malalim na pagmamahal kay Kristo sa pamamagitan ng madalas na pagtanggap ng banal na komunyon. Ang biyaya ay nagbibigay inspirasyon sa mga pamilya na magsagawa ng mga gawain ng pagkakawang gawa, paglahok sa panalangin ng pamilya at ang malapit na pagtanggap ng mga sakramento ng penitensya at Eukaristiya. Maaaring gawin ang mga pagluluklok kahit saan, kabilang ang mga opisina o nursing home o maging mga selda ng bilangguan. Ang layunin ay ipalaganap ang debosyon sa Sagradong Puso na ginagawang hari ng, ng buong mundo si Jesus. Sa pamilya, simbahan at diyosesis, ang pagluluklok ng Sagradong Puso ay isang makapangyarihang tradisyong Katoliko na makapagpapalapit sa mga pamilya sa Diyos at sa bawat isa. Sa pamamagitan ng paglalaan ng tahanan o pamilya ng isang tao sa Sagradong Puso, ang mga individual doon ay maaaring makaranas ng espiritual na paglago, paggaling at proteksyon. Ang pagluluklok ay isa lamang sa labing dalawang pangako ng Sagradong Puso ni Hesus sa kanila na tupdin ang na debosyon nito. Bilang pangwakas, narito ang kabuuan nila. Ibibigay ko sa kanila ang lahat ng biyayang kailangan sa kanilang estado ng buhay. Magtatatag ako ng kapayapaan sa kanilang mga tahanan. Aaliwin ko sila sa lahat ng kanilang pagdurusa. Ako ang magiging ligtas nilang kanlungan habang nabubuhay at higit sa lahat sa kamatayan. Ipagkakaloob ko ang masaganang pagpapala sa lahat ng kanilang mga gawain. Matatagpuan ng mga makasalanan sa aking puso ang pinagmumulan at walang katapusang karagatan ng awa. Ang mga maligamgam na kaluluwa ay magiging masigasig. Ang mga taimtim na kaluluwa ay mabilis na aakyat sa mataas na pagiging perpekto. Pagpapalain ko ang bawat lugar kung saan ang isang imahe ng aking puso ay nakalantad at pinararangalan.
Ibibigay ko sa mga pari ang kaloob na hipuin ang pinakamatigas na puso. Ang mga magtataguyod ng debosyon na ito ay isusulat ang kanilang mga pangalan sa aking puso. Ipinapangako ko sa iyo sa labis na awa ng aking puso na ang aking makapangyarihang pag-ibig ay ipagkakaloob sa lahat ng tumatanggap ng banal na komunyon sa unang Biyernes sa loob ng siyam na magkakasunod na buwan. Maaari kang magkaroon ng debosyon sa Sagradong Puso sa pamamagitan ng paggawa ng hinihiling ng ating Panginoon, sa pamamagitan ng madalas na pagtanggap ng banal na komunyon, lalo na sa unang Biyernes sa bawat buwan, buwan ng pangungumpisal, pagsamba sa imahe ng kanyang Sagradong Puso, at ang mga panalangin at sakripisyo na iniaalay bilang pag-ibig sa Kanya at sa pagbabagong loob ng mga kasalanan. At yan po ang nais kong ibahagi sa inyo ngayong araw na naway maisagawa po ninyo sa inyong uh, tahanan. Isangguni po niyo ito sa inyong uh, pari sa parokya para ma- matulungan po ninyo, kayo nila kung paano maisagawa ito. Ang seremonya po ay, ay uh, ilalagay ko po sa description box sa baba at uh, paki-click uh, lang po ang link para mabigyan kayo ng gabay kung paano isagawa ito. Nasa wikang English lamang po ito pero makatutulong po ito sa inyo. At syempre, eh, matutulungan din naman po kayo ng inyong uh, uh, pari sa parokya. At sana po ito'y makatulong sa inyo para sa pagpapakabanal ng inyong uh, pamilya at mga miyembro ng inyong pamilya, no? At lalong-lalo na nga po sa panahon ngayon natin na maraming tukso, maraming mga panganib na dapat nating iwasan. Kaya dapat nating pagtibayin ang ating debosyon sa Sagradong Puso ni Hesus. At iluklok siya sa ating tahanan upang maging hari siya doon. At uh, yan po ang ating uh, pagtatanghal ngayong araw na sana ay naibigan po ninyo, at kung naibigan po naman ninyo ay uh, huwag po kayong mag-atubiling mag-like, magkomento at i-share din po ninyo ang uh, video ito. At uh, para sa mga bagong tagapanood, mangyaring mag-subscribe na po kayo ngayon din. Uh, pindutin lang ang subscribe na button sa baba at ang kampanilya at ang uh, notification bell sa kanan nito. At nais ko rin po kayong anyayahan na suportahan ang aming apostolado sa pamamagitan ng paglahok sa aming eksklusibong grupo ng mga buwanang taga-abuloy o mga donante na tinatawag na mga alagad sa kalinga ni Padre Pio. Sa inyong paglahok, mapapakinabangan po ninyo ang buwanan o lingguhang mga pamisa na ipinagdiriwang po sa bansang Pransya.
At uh, ito po yung mga misa para sa inyo, para sa ikabubuti po ng inyong buhay espiritual, no? Mga biyaya na dulot ng mga misang ito. Ito po ay hindi para sa mga patay, ano po, para maliwanag po, no? Ngunit maaari naman po ninyong isama sa inyong mga intensyon ang kapakanan ng mga kaluluwa ng inyong mahal sa buhay. At uh, paano po ba ang pagbibigay ng donasyon? Sa pamamagitan po ng uh, direct deposit sa aming B D O account o kaya sa pamamagitan ng GCash via bank transfer. At kung mas madali naman para sa inyo, meron din po kaming personal na GCash number sa ilalim ng aking pangalan. At uh, para sa mga karagdagang detalye, maaari po ninyong bisitahin ang aming website sa w w w dot ang tinig ni padre pio dot org. At kung meron naman kayong mga katanungan, mag-email po kayo sa aming uh, email sa ang tinig ni padre pio at gmail dot com. Ang tinig ni padre pio at gmail dot com. At dito ko na po kayo lilisanin. Maraming maraming salamat po sa inyong patuloy na pagtangkilik at panonood. At maraming maraming salamat po sa mga miyembro ng mga alagad sa kalinga ni Padre Pio na patuloy pong sumusuporta sa amin. At hanggang sa muli po nating pagkikita, naway pagpalain at patnubayan kayo palagi ng ating Panginoon.